Sa lugar ng Santiago Island, Bolinao, Pangasinan, matatagpuan ang isang pangarap ng isang bata. Isang pangarap na binuo ng kaalaman, kuryosidad at inobasyon. Kilalanin si Andrei, isang batang may malaking pangarap sa pag-aaral at pananaliksik. Ngunit sa isang paaralan na may limitadong materyales, tila malayo sa kamay ang pangarap ni Andrei na tuklasin ang mundo ng siyensya, teknolohiya at inobasyon. Hanggang sa isang araw, dumating ang isang pag-asa, ang STARBOOKS. Mula sa pagtutulungan ng DOST Region 1, Provincial Science and Technology Office Pangasinan, sa pangunguna ni Regional Director Dr. Teresita A. Tabaog at Provincial Director Engineer Arnold C. Santos, sa ilalim ng Community Empowerment through Science and Technology Program, kasama rin ang LGU Bolinao, Pangasinan. Sa tulong ng STARBOOKS, natuklasan nina Andrei at kanyang mga kaibigan ang isang abot-kamay na mundo ng mga bagong kaalaman. Mula sa mga eksperimento sa agham hanggang sa mga pangyayaring may kaugnayan sa siyensya at teknolohiya, binuksan ng STARBOOKS ang isang pinto sa walang hanggang posibilidad. Nakita ng mga guro ang isang pagbabago sa kahandaan at pagiging aktibo ng kanilang mga mag-aaral sa kanilang mga klase.
Ang mga kagamitang ito ay malaking tulong po sa ating mga mag-aral, higit sa lahat sa aming mga guro din po sa aming pagtuturo dahil magiging innovative po ang mga kagamitan na aming po magagamit sa aming pagtuturo at maa-attract po yung interest ng ating mga learners.
Sa matagumpay na pagtutulungan tungo sa isang pangarap ng DOST-1 at LGU Bolinao, kanilang binigyan ng pagkakataon ang mga mag-aaral at guro na linangin ang kanilang mga pangarap.
Patuloy ang aming pakikiisa sa sektor ng edukasyon para gawing mas inclusive ang pagpapalawig ng karunungang pangsiyensya, teknolohiya at inobasyon.
Hello, magandang agham po sa ating lahat. As we celebrate STARBOOKS at 13, let us embrace new strategies and champion the importance of education. STARBOOKS has played a crucial role in promoting science, technology, innovation, knowledge, and learning. Together, we can amplify our impact and reach even greater heights. Through collaborations and partnerships, we can expand our reach and provide more communities with access to vital information and resources.
Ito ang paglalakbay kasama ang STARBOOKS, kung saan ang tila pangarap lamang ay naisakatuparan.